Maria, Maria. Ay, Shemi.
two hundred pa yan sa two hundred.
Huwag mo na papalitan yan, bigay mo na lang. Parang hindi tayo niyang best friend eh. Ah.
Saka ito pa one hundred.
<laughs> Bahala ka mga awit, Shemi. Kuya, ano? <laughs> Sige, ah. Mm-mm. Pili ka pa sukal, be, kulang. Ano po? Ikaw. Ikaw. Kay ka-cute.
Malakas pa yan, namin magbibigay niya.
<laughs>
Hindi lang kasi ang buhat yung malakas sa boses. Yung parang banda.
Banda ron, banda rito. May banda ron. Parang nakulangan ako sa kulay, guys. Lumubog kasi eh. Yun. Ito, i-plastic mo na yan. Tapos takpan mo. Para baka matapon. Plastic mo na.
Tunawin muna natin, syempre. Tingnan ko isang Sprite na. Lagay mo na dito. Open sesame. Sige, halo, halo. Halo, halo. Okay, good job. May guantes ako dyan na ano eh. Kulay puti dyan, may bilihan dyan. Mas maganda yung gamitin. Guantes na puti. Katulad nung kay Michael na ano, half lang, half. Hmm. Habang tinutunaw natin ito eh. Tapos yung half niya, nilagay mo sa freezer. Diyan, diyan. Para may kalalagyan mamaya yan. Pag malamig, o, lagay na natin to nga. Lagay na natin to mga bi. Ibabad na natin yan. Next time, bibili ako ng glove ng puti. Manipis lang yun. Maganda rin yung gamitin. Para pag naghahamonado tayo. For now, ito muna. Parang gloves din to. Aha. Alam nyo guys, hindi na hinuhugasan to. Ayan, sa mga nagtatanong. Kasi isang buong pigi ito, ini-slice ko naman. Malinis naman yan. Kabuuhan mo ito ng pigi. Pangit mo pag hinuhugasan, mawawala lasa. Ano? <laughs> Oh, kaya talagang literal yan ang mga ano ha. Mga real, real. Mga totoo, mga real. Ay, ano ba tawag doon? Real tuloy. Real pala sa probinsya, bigas yun. Bigas na real, ano yun ha. Yan mga real sa palengke, guys. Kasi, pagka nag, kunyari ako dito hinuhugasan, pero hindi naman talaga hinuhugasan niya kasi sa buo na napigi yan. Bago po yan pumunta rito sa palengkeng baboy ko, naliligo na po yan. So, syempre, mamumutla po kasi ito pagka hinuhugasan namin. O, para lang alam nyo, sa mga masiselan, huwag na kayong bumili. Sa mga ano lang, kalibel lang namin to. Wala nang hugas-hugas to.
Oh, kita nyo naman, oh, gaano kalinis naman yan. Kailangan may bakterya din yung mga katawan nyo. Diba? O, sa mga hindi gusto ginagawa ko, okay lang yan. Wala naman, hindi naman kayo bibili sa akin. Sa mga gusto lang bumili yan. O, yan ang realidad ng palengke kasi. Ngayon, syempre, pagka mga duda kayo talaga, di doon na kayo sa mall bumili. O, kasi baka mas trusted nyo yung mall na hindi nyo naman alam kung saan talaga ginagawa yon. Malay nyo, baka mamaya mas mamarumi pa pala sa akin yun. Syempre, hindi nyo naman nakikita. So, ito ang reality natin dito sa palengke. Hindi rin po kami nagga-gloves dito, ha, pag naghihiwa ng baboy. Napakadelikado sa amin yun, guys. Mano-mano kami dito. Walang gloves dito. Meron akong gloves pero ginagamit ko yun sa boxing lang. Nagmamuay Thai boxing po ako. Yun. Baka <laughs> isipin nyo naman eh, ma- mataray ako. Hindi ah. Mataray, no? Depende lang sa tao. Depende po, depende ha. Nakadepende ako. Hindi tayo ano, basta-basta nagagalit. Depende yan. Pag pinilit lang. Hmm, di ba? Basta ganun ang gawa ko ha. Walang ikis ito. Walang, walang ikis. Ano ba tawag doon? Edit. Ayan, pasensya na. Walang edit-edit ito ha. Pinakikita ko sa inyo para mahirap naman kasi yung ano, kunyari malinis ka pero hindi naman pala pinapakita lang sa camera. So ito talaga ang realita, re-, realidad ng palengke. Ganyan lang. Oh, mas may mga nakikita ka nga kayo mga sa palengke dyan, mas marurumi pa. Mas grabe. So, ito, ito ang aking ano. Hindi kami mga pare-parehas, ano. Pero ito yung ginagawa ko. Hmm, bayaran mo na yan. Hmm. Hindi ko naman yan, ika nga eh, ano bang tawag doon? Binababoy. Baboy tinda ko, pero hindi yan binababoy, guys. Na? So, ganun lang. Pero hindi ko naman masabing one hundred percent talaga yan na malinis. Pero, I assure you, mas malinis ako kumpara sa iba. Ganun lang ang buhay. Kung ano yung nakikita nyo, yun po talaga yan. Walang edit-edit yan. Kung kinakamay ko man yan, walang edit yan. Yan ang realidad ng palengke. So, bawal ang maarte sa palengke. Kung maarte kayo, okay, go. Doon lang sa mga kumpanya yung may mga gloves. Uy, sino to? May tawag ako. Teka lang. Teka lang, ma'am. Ma'am, teka lang ha. Dali lang, may ginagawa lang. Hindi ko mahawakan cellphone ko. Wait a minute, ma'am. Tatakpan ko lang to kasi ibababad namin to ng one hour. Sandali lang, Ma'am Joy. May ano lang yung aking kamay. May malagkit lang. Hindi ko mahawakan yung cellphone, ma'am. Sandali. Not now. Ano to? Ay, call ended na pala. So, yun. Babad muna natin yan. One hour. Habang piniprepare namin yung panahon.